Melai Francisco, bakit nga ba binawalang mag-joke habang nasa Korea? Dahil sa naging tagumpay ng pelikula nila Melai Francisco na Mam Chief, ay muli nga silang nagbalik sa Korea, kasama ang iba pang mga cast ng kanilang pelikula, at kabilang nga dito ang matalik na kaibigan ni Melai na si Jennica Garcia. Sa kanilang pagbalik ay muli nga na umandar ang kakulitan ni Melai at hindi rin nakaligtas sa kanya ang mga Koreano na kanyang nakausap sa kanilang pamimili ng mga seafood.
Sabi niya, look, you look like a man.
Fishy, fishy.
Dahil sa kakulitan ni Melai ay hindi naman napigilan ng direktor na bawalin ito na huwag mag-joke sa Koreano.
Kasalukuyan kami nakikipagbakbakan sa mga militar dito sa militar, paano magsalita. Um,
Ah, yes. Yung yung hand.
no.
Name.
Korean 방어.
Pango.
Oh, Korean tuna. So, just half it. So you believe it. Okay?
Hindi ka maintindihan pag nagjo-joke ka.
And, okay. Hindi ako nagjo-joke sa kanya. Um, this one, this one.
To the rescue naman sa pagpapaliwanag si Jennica Garcia para kay Melai.
So, Jennica, paano tayo maintindihan ng mga nagtitinda?
forty thousand.
Sabi ni Madam, huwag ka nagjo-joke, di ka nila naiintindihan.
sixty thousand. Problem.
Ang hindi naiintindihan ni Madam, hindi siya nagjo-joke. Normal niya yun.
Nahilo
Madam.
Can we go to the intern to the restaurant?
ako.
Oh my God, can you believe it? <laughs> Nagdrama na sa Korean. <laughs> Diba ganun mga Korean?
Let's go.
Is the fish clean? We want dirty.